Hello guys, magandang hapon ho. Nandito po ako ngayon sa may ano ang tawag daw nito, blackberry. Titikman ko ito, titikman ko mga idol itong blackberry na ito kung masarap. Ay sabi nila ay matamis ito eh. Matamis. Titistingan na ho natin, baka ito ay makakalason. Pag malason ako ito, siguradong utas. Pero kapag hindi, so masasarap. Titikman natin mga idol. Ito, kung talaga ay matamis masarap. Oh, susubo ko na idol oh. Oh, matamis nga. Oh, ito mga idol oh. Ito. Ito sa sinasabi nilang blackberry. Ngayon lang ako nakakita nito ah. Masarap. Oh. Oh.
Sarap ah!
Masarap ah. Oh. Masarap nga oh. Sa shout out naman dyan
Pukantos.
sa Pukandos kay Jobert Abnay.
Kay Hubert Abnay.
Ito. Baka masubukan nyo ito. Yung tinatawag na blackberry. Pampatanggal ng mga kolesterol at mga gamot sa mga arthritis daw ito. May mga sakit. Oh, masarap, matamis oh. Oh, nagbabayulit ang laman. Ang katas. Oh, ito oh.
Ikaw, ay, ano ka na? Kadop.
Ha?
Kadop.
Oh. Oh. Yan. Oh, nagkakatas-katas.
Para siyang duhat.
No. Masarap pa.
Are, kasama namin si Baday, oh.
Ay, hi! Magandang hapon.
Nagkakape pa eh.
Kape muna tayo, kape.
Oh.
Ang daming bunga.
Masarap nga ito. Oh, masarap oh. Ang daming bunga. Ngayon lang ako mga idol nakakitang ganito, parang bulaklak lang ayo.
Nga.
Parang bulaklak na yung nalaki, yung pula ang bulaklak, yung pula. Oh, pero masarap ang bunga oh. Ngayon lang ako dito nakakita ganito. Matamis. Oh.
Basta siya.
Asi.